Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-seven ng Hulyo, twenty twenty-five. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas siyete ng umaga. Araw po ngayon ng linggo at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, uh, patungkol po dito sa yung kwan, yung, yung sinunod pala ng Supreme Court ay procedure. Opo. Ay mali po yan. Opo. At Biblia po <laughs> ang gagamitin natin. Opo. Biblia po na mali po yung ginagawa ng Supreme Court na ang basis nila ng kanilang decision ay procedural lapse o dahil sa procedure. Ang tawag po niyan dati sa Biblia is the ceremony of the law. Seremonya lang po yan. Na yan ay mga dagdag lang yan. At ang mga gumagawa niyan ay mga tao, yung mga mambabatas. Dagdag lang po yan, yung ceremony of the law. Wala yan sa Ten Commandments, wala po. Sa bagay, ino-honor po ng Panginoon yan. Ino-honor po yan, yung mga procedures of the law. Kasi nga ay inatasan niya eh, yung mga tao na na maging kwan, maging hurado o maging judge o maging mambabatas, ganyan, sa gobyerno, hindi ba? Kaya ino-honor din po ng Panginoon yan. Pero mali po ang priority nila ng mga judges natin. Yung mga particularly itong Supreme Court Justice. Ang title ko po ngayon ay Procedure pala ang gustong ipatupad ng Korte Suprema. Nilabanan po iyan ni Jesus Christ dati. Opo. Nilabanan po niya yan. At maaanghang na salita ginamit niya sa mga teachers of the law o iyang mga Parisiyo.
Opo. Ang mga prostitute po ay hindi niya minura. Opo. <laughs> Hindi, ah, kinahabagan niya yung mga tao na mahihirap, mga mangmang, mga inaalihan ng demonyo, pinagaling niya. Pero itong mga Pariseo o yung mga teachers of the law ay pinagsabihan niya yan ng hypocrites. Opo, mga hipokrito kayo, sabi niya. Mga blind guides, mga brood of vipers, mga ulupong. O, yun po ang sinabi niya. At diyan natin malalaman natin ngayon na hanggang ngayon po nangyayari yan. Opo, hanggang po ngayon. Pero ako po ay bata pa ako, alam ko na yan. Bata pa ako kasi yung tatay ko po ay graduate po ng abogasya, yung tatay ko. Pero hindi siya makapasa eh. Kaya hindi siya lisensyado. Pero pinag-usapan <laughs> namin yan. Dati hindi ko maintindihan ang sinasabi niya. Uh, pero ay nung at the age of thirty-eight ako, ayun, alam ko na. Alam ko na. Kasi na-born again po ako at the age of thirty-six. Opo. Kaya nung nagkita kami, ay yan ang tinatalakay namin. At nung age of forty ako, ay bumalik ako sa probinsya namin at nagturo nga ako eh, ng engineering. O, kaya halos araw-araw kami nagkikita ni tatay. At yan ang pinag-uusapan namin. Ngayon ay nagtaka rin siya sa akin kasi nga ay born again na ako at at the age of forty po eh. Saan ka kumukuha kanya ng mga idea mo, sabi niya. Nung una ako nagtatanong sa kanya, nung bata ako, at hindi ako maniwala dun sa idea niya. Nag, yung procedures of the law, sabi niya, yung mga ceremony of the law, ginagamit lang yan para pang-oppress. Sabi niya, nagagamit ang batas, ang tawag po natin ngayon dyan in today's parlance, hindi ba? Weaponizing the law. Yan po, na, naririnig ko na yan sa, dun sa tatay ko. Opo. Weaponizing the law, ang tawag dyan. Kasi nga, dahil sa procedure, dinismiss ang kaso. Ay hindi po dapat yan. Pinaliwanag po ni Jesus Christ yan. Oh. At nilabanan niya po yan. Kaya nga siya ipinako eh. <laughs> Dahil dyan, galit na galit po yung mga teachers of the law. Yung mga Parisiyo na nagpapanggap na sila ang matuwid. Yun po. Nilabanan po ni Jesus Christ yan. Basahin ko lang po ano.
Nilabanan po ni Jesus Christ ang procedures of the law. Tinawag niya mga teachers of the law, mga ipokrito. Ang tawag niya diyan, you put heavy loads <coughs> on the shoulders of the people, but you yourselves do not help to lift them by your finger. Yan po. Gusto, uh, okay ha, dinagdagan ng dinagdagan ng Korte Suprema ang batas. Dinagdagan po nila eh, hindi ba? Basahin niyo po yung <laughs> desisyon. Dinagdagan nila eh, na dapat hindi sila gumagawa ng batas. Kaya nga lang, yung mga desisyon nila, court decision, lalo na kung walang kumukontra at matagal na o kinukopya na, nagiging batas po yan eh. Opo, o batas mismo yung, yung decision nila, pin decision o court decision, batas po yan. Kaya nga ini-implement po eh. Pero nga, kung kukwestiyonin, ay medyo maaantala. Opo. Oh, pero hindi yan ang topic natin, ano? Ang topic po natin ay noon pa yan, sinabihan na ni Jesus Christ o yung mga teachers of the law, mali yang ginagawa nyo. Mali yan. Sabi niya. Ito ang tama, sabi niya. At yan, ko, yan po ang ipapaliwanag ko ngayon na nalilito po ang mga tao po eh. Ngayon, para hindi po tayo malito, ay ito nga, ipapaliwanag ko. Ibibigay ko yung verse sa Biblia. Marami sana ito eh, kaya lang kulang ang oras eh. At saka yung mga totoong nangyayari ngayon sa ating mga harapan o sa ating mga mata. Opo, sa ating mga kaisipan. Nakikita natin po eh. Pero bago ko po ibigay yung, yung Bible verse, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna <laughs> itong mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan sila. Ay, kahapon pala ano, nag-comment si Concepcion Barsi. Salamat po sa comment nyo na sumasang-ayon siya dun sa mga paliwanag ko. Opo. Salamat po ano, at uh, ako ay natutuwa na may pa isa-isa na nagko-comment at uh, dati kasi may nagko-comment ay, ay hindi ko sinasagutan eh, hindi ko <laughs> kuwan eh. Pero ngayon, uh, nagpapasalamat na ako. Opo. Kasi nga ay bali wala naman sa akin eh kung may comment o hindi. Ang mahalaga, na-i-express ko yung inaakala ko na totoo. Oo.
Maganda nga sana kung may nagko-comment o marami ang nanonood, pero hindi po yan ang priority ko. Ang priority ko po ay mai-express yung ano ang sinasabi ng Biblia. At wala po akong nilalakad dito na politiko o politika. Wala po. Wala. Kung mapapansin nyo po ang vlog ko, ay nilalabanan ko yan. Pero nakikita ko mali eh. Kaya ganun. O sige po, ano, ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan. Salamat po sa inyong lahat. Al Olalia ng Bacolod, Pampanga. Libra Girl Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy. Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Juna M., Rinaldo Aventino, Mer Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Doco, Jonah, uh, Jonah uh, Ernesto Aburque, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C G Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tebte Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Cyril Andres, Hermihenel Dogarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Aceves at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Atat Ago, Dimjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O ito na po yung Bible verse na ibibigay ko sa inyo.
na magpapatunay po na nilabanan ni Jesus Christ yan. Opo, yung procedures of the law. Kasi inuuna pa eh ng mga host, ng mga husgado po eh. Inuuna pa nila yan <laughs> na mali yan. Ito pang sinabi niya, no? Woe to you. Sa umpisa pa lang eh, woe to you. O parang kinu-curse niya eh yung, yung mga Pariseo o yung mga teachers of the law. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites. Tinawag niyang hypocrites po eh. You give tenth of your spices, mint, dill, and cumins, but you have neglected the more important matters of the law. Ayan po ang sinabi niya. You have neglected the most important matter of the law. Ano po yun? Justice, mercy, and faithfulness. Yan po ang important matter of the law. Ang batas ay ginawa, alam natin na parati kong sinasabi dito, the law was added to obtain righteousness. Yan po ano? To obtain righteousness. Pero dito nagtataka ako, bakit parang iniba niya? The most important matter of the law is to obtain justice, mercy, and faithfulness. Yan po. Parang naiba. Ay ano naman yung unang sinabi? Yung you give tenth of your spices, your... Ito po yung sinusunod ng maigi ng mga Pariseo na magbigay sila ng ambag sa simbahan o yung tinatawag natin na tithes and offerings. Kung ano man yung napagbintahan nila ng mga bulaklak o mga damo o sa garden nila, napakaliit po niyan, hindi ba? Mga kwan lang eh, mga bulaklak po lang yan eh. Ang, ang binabanggit dito. O, ay kinukompute pa nila yan para ibigay sa simbahan yung ten percent na mapagbintahan nila ng bulaklak o bunga ng siguro yung, yung halaman nila sa garden. Garden po ito eh. Pero binatikos sila ni Jesus Christ. O, gusto nyong sundin yung mga procedure? O, sinusunod nyong maigi, pero na hindi nyo iniintindi yung the most important matter of the law. Yun nga, is to obtain justice na lang, ano? Justice na lang. At parang nababanggit na po yan ng mga attorney ngayon. Particularly si De Lima, narinig ko sa kanya, ay bakit wala na yung accountability? Sabi niya, ang tawag ni De Lima dito sa justice ay accountability, na pwede rin, hindi ba? Pero ang tawag po ni Jesus Christ dyan ay yung justice.
is to obtain justice. Kaya nga tayo may batas. O yung mga ibang verse sa ibang paliwanag ni JESUS Christ is to obtain righteousness. Ayan po nakakalimutan ng mga uh, natin, Supreme Court Justices. Bakit papaboran pa nila ang procedures of the law? Ay procedures lang po yan eh. Dagdag lang po yan eh. Dagdag. <laughs> Hindi po yan ang batas. Dagdag lang yan. Hindi ko, of course, kailangan natin ang procedure para malinaw. Hindi po natin pwedeng tanggalin yan. Pero, pagbibigyan natin ng pabor yan kisa doon sa righteousness o kisa doon sa humihiling ng hustisya po eh. Kasi nga mayroong transgression eh. The law was added because of the transgression. Yan po ang paliwanag ng Biblia. O adi aayusin yan, hindi ba? Kasi nga may batas. To see to it that you are informed that you are violating the law. Kaya nga may batas eh. Kaya nga ihuhusgado po eh. Ay ang sinabi naman ng Supreme Court, dahil hindi naman sinunod ang procedures of the law, ay null and void na o kaya unconstitutional na. Hindi po ganon. Okay, ituloy ko lang po ano, you should have practiced the latter without neglecting the former. Ayun nga, dapat sabay yan yung procedure at saka yung purpose of the law o yung the most important matter of the law is to obtain justice. Huwag pong kalimutan yon ang sabi ni JESUS Christ, you blind guides. O, tinawag niya eh. Kaya ako, tatawagin ko rin itong mga mahistrado na ito ng Supreme Court na blind guides. Kasi eh, mismo si JESUS Christ ay tinawag niya eh, you blind guides. O, mga bulag na taga-akay, <laughs> di ba? Paano mangyari yan? At ito pa ang sinabi ni JESUS Christ, ano, you strain out a rat, but swallow a camel. Alam niyo po yung camel, malaki po yan eh. Malaki pa yan sa kabayo eh. Nakakita na <laughs> ganyan sa Saudi, ang dami niyan sa Saudi. Pero hindi pala kinakain yan. Pero marami rin ang kumakain yan, yung, yung, yung camel. Pero biblically, hindi pala pwedeng kainin yan. Parang kabayo yan eh. Na, kuwan eh. Ngayon, yung, Yung kanya buo eh, yung, at saka hindi, hindi ngumunguya yan eh. Ngayon, ang sabi ni Jesus Christ, you strain out a goat. Actually, itong goat o nut ay parang kambing yan ata. Ang pagkaintindi ko, maliit na kwan yan, animal kung ikumpara sa camel. Pero parehas atang hindi kinakain yan, ano? Bawal yan sa Biblia. Pero ang sinasabi ni Jesus Christ dito, you strain out a goat. Ang pagkaintindi ko dito dati ay kumakain kayo ng goat o nag, nag-aalay kayo ng goat, pero ang kinakain nyo ay kamilyo. Ayun po eh, hindi ba? Pero hindi pala ganon. Chinik ko kagabi. Ang ibig palang sabihin dito, pinupurify nila yung goat. Dinadaanan nila sa maraming seremonya, hindi ba? Dinadasalan nila. Ay, hindi rin pwedeng kainin yan. Kasi nga, eh, bawal kainin eh. Ipagpalagay lang natin ha, na goat ito, ano, goat. Ah, pero ang alam ko ang goat ay kinakain. Ngayon, ay pero kanya, ay kumakain kayo kanya ng kamilyo eh. Oh, kaya nga hipokrito ang tawag niya. Ayan po. Ngayon, ang ibig sabihin dito, ito mga Supreme Court na ito, maling priority ang gusto nilang ipatupad o mali ang priority nila, ang sabi ni Jesus Christ. Hindi po ako nagsasabi ha kung ganyan ang, ang mga desisyon nila. Opo. Binanggit ko kahap, uh, ka, kanina na yung tatay ko alam yan na ang mga attorney kanya ginagamit lang ang batas kung minsan para pang-oppress. Si De Lima, hindi ba? O, kinasuhan nila ng kwan po eh, ng drug lord eh. O, inoppress, hindi ba? Halos pitong taon nakakulong. Pwede talaga eh. At ngayon, naniniwala ako doon sa sinasabi ng tatay ko noon, nung bata pa ako. Pero ngayon, mas naniniwala ako kasi nga mayroong kwan eh, posisyon ang Biblia eh, patungkol dyan. Nagtataka nga yung tatay ko eh, bakit alam ko yan? Mahigit pa doon sa alam niya. Ay kako, binabasa ko na tatay kako ang Biblia eh. O, ayan po ha. O, ano pa? O, ito. Matthew twenty-three verse four, para maintindihan po natin ha. At dito na po ako magwawakas. At salamat po ano sa mga nakikinig sa akin. Ano? Salamat po. Matthew twenty-three verse four. They tie up heavy burdens.
Hard to bear. Ang bar-, ang heavy burdens po, yung load, yung pasan-pasan nat- natin, yung halimbawa, magpapasan ka ng isang kaban ay mabigat po yan eh. Isang sakong bigas, hindi ba? Kung minsan, hindi na, na ako nga, hindi ko na kayang itaas yan eh. Oh. Dati, nung bata ako, ay bata-bata pa ako, ay nilalakad ko <laughs> lang yan. Papasanin ko yan. Ngayon, ay hindi na. Ngayon, ito po ang sabi ni Jesus Christ, ano? They tie up heavy loads or heavy burdens hard to bear and lay them on the people's shoulder. Ayan po eh. Yan po ang ginawa ng Supreme Court ngayon kasi umimbento sila eh ng panibagong batas na ang sinasabi po nila De Lima o yung mga attorney ngayon, ang sabi nila ay wala na mai-impeach kung ganyan. Wala nang accountability kasi nga eh, mayroon silang panibagong kwan po eh. Ah, procedure, hindi ba? Oh, wala nang mai-impeach. Kaya ito ang sinasabi ni Jesus Christ. Tama po ito, ano? They put heavy loads on the shoulder of the people, but they themselves are not willing to move them with their finger. Hindi naman sila bumubuhat yan eh. Hindi ba? Oh, yung finger nila wala. Hindi naman bumubuhat yan. Basta ito ang desisyon nila. Oh, anong pakialam nila dyan? Pero ang, ang sabi po ng iba, malaking pira o marak, malaking kayamanan ang dumaan dyan. Baka binayaran yan o sinuhulan sila yan. Ayan po, na hindi po natin maalis ang ganyang possibility. Pero hindi ko na po i-discuss yan. Ang i-discuss ko po dito, they put heavy loads on the shoulder of the people. Kasi nga, ay ito ang gawin nyo, ito, ay paano mai-impeach pa yan kung pati yung kalooban ng, ng kwan po, ano, mali po talaga sila dito ang, ang Korte Suprema. Mali. Kasi pati yung kalooban o yung iniisip ng congressman gusto nilang sakupin, ay hindi naman sila Diyos. Nabasa nyo ba ito? Pinag-aralan nyo ba ito? Alam nyo ba ito? Ay hindi na po. Ay kalukuhan na po yan. Bakit? Nalalaman nyo ba ang kaisipan ng tao? Hindi po eh. Diyos lang po. Kaya pwede yun sa Diyos. Pero kayo, hindi nyo pwedeng tanungin niya na alam nyo ba ito? Naintindihan nyo ba ito? Binasa nyo ba ito? Paano mong malalaman na kung talagang binasa ng congressman yan? Oh. <laughs> Kalukuhan na po yan. O sige po, hanggang dito na lang po ano, para po maintindihan natin yung procedures of the law na gusto nilang ipatupad.
Oh, kasi nga may nabasa silang ganun eh. <laughs> Ay pero ay, ay lumagpas na po yun. Yung ay <laughs> yun nga ang gusto nilang ipatupad po eh. Oh. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at sana po ay may natutunan tayo, at bago po ako mag-umpisa ay dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay nakakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.